Ka-farmer, it's another beautiful day and once again, welcome back here on D D T Nature Farm. Ka-farmer, ngayong araw ay natutuwa ako at excited ako sa inyo na ibahagi ang isa sa discovery ko ngayong araw na hindi ko alam kung may iba nang naka-discovery, sapagkat ang ituturo ko sa inyo ngayong araw ay kung papaano hulihin ang fruit fly na wala kang gagastusin na kahit na ano. Okay? Wala kang gagastusin, wala kang bibilhin, hindi ka bibili ng fruit fly attractant, hindi ka bibili ng kung ano-ano para lang mahuli yung fruit fly. Okay, so yan ang ginawa ko ngayong araw na to. Ang ginawa ko, diniscovery ko kung paano gagawin yon. So para malaman mo kung paano gagawin ito, panoorin mo yung buong video. Ilalahad ko sa video na to ay kung papaano, papaano ako nagkaroon ng ideya na pwedeng gawin yon, ano mga pinagdaanan ko, paano ko na na-discovery na pwede pala, na ito pala yung pwede nating gawin. Okay? So pagkatapos mong panoorin ito, pwede mo agad subukan sa iyong ampalaya, at kapag ka anong resulta sa ampalaya mo, uh, pwede mong i-comment sa ating video kung totoo nga ba yung tinuro ko. Well, I'm sure ka-farmer, napanood ko na yung mga fruit fly attractant sa maraming YouTube videos at hindi ko pa nakikita yung, yung video na to, kaya ginawa ko to para sa'yo upang ma-inspired ka na magtanim at ma- para hindi na, para matapos na yung problema mo doon sa kinainisan natin na fruit fly. Okay, huwag na natin patagalin, simulan na natin. Pero ka-farmer, kapag nagustuhan mo yung video na to, paki-like naman at paki-share mo sa ibang mga farmer natin para sila mismo ay matuto rin ng ganito. At kapag bago ka sa aking channel, ni-encourage po kita na mag-subscribe. Click mo yung subscribe button upang maging parte po ng aking journey. Maraming salamat po. Ka-farmer, alam mo ba kung bakit naninilaw ang bunga ng iyong ampalaya kahit hindi pa ito hinog? Mga babaeng fruit fly lang ang gumagawa nito. Kaya ka-farmer, kung hindi mo pa napapanood yung video na ginawa ko yung nakaraan, paano hulihin natin yung fruit fly gamit yung fruit fly attractant na methyl eugenol, pwede mo rin panoorin yon. Pero ang nahuhuli ng methyl eugenol na yun na fruit fly attractant ay mga lalaking fruit fly lang. So paano yung mga babaeng fruit fly, mga ka-farmer? Okay, magandang tanong yan sapagkat sa video na to ka-farmer, babae at saka lalaking fruit fly, pwede natin silang hulihin lahat. Okay? Kasi kapag hinuloy natin yung, yung lalaking fruit fly lang, yung babaeng fruit fly makakahanap ng ibang mate niya, at kapag nag-mate sila, kung mabubuntis na naman siya ulit, so hahanap lang siya ng bunga, so yun na naman yung kanyang sisirain. Pero dito, babae at saka lalaking fruit fly na kagad yung mahuhuli natin. Okay, paano ko na-discover? Una, kaninang umaga habang naglalakad ako doon sa aking garden, ay meron akong bunga ng ampalaya na hinog na, na nakita ko may mga fruit fly. Sabi ko may mga fruit fly attractant naman ako, pero bakit hindi sila na-attract doon? Isa lang yung sagot doon, ka-farmer, sapagkat sila ay mga babaeng fruit fly.
Okay, kaya sila hindi na-attract doon sa fruit fly attractant natin kasi mga babaeng fruit fly sila. At yung naa-attract lang doon ay mga lalaking fruit fly. Ngayon, isang bagay yung tiningnan ko, naisip ko na yung mga fruit fly pala ay kumakain ng hinog na ampalaya. Kaya ang una kong ginawa, pinitas ko yung ampalaya na yun na kinakain nila at ang sabi ko, mayroon na akong ingredients na panghuli sa mga babaeng fruit fly. Kaya ang ginawa ko, gamit po yung ating fruit fly trap, ay pinasok ko po doon sa loob yung, yung, yung bunga ng hinog na ampalaya na nating kinuha. Then, doon sa loob na yon ay papasok yung fruit fly. Kasi yun yung kanilang pagkain. O di ba simple lang, parang humuhuli lang tayo ng daga. Para mahuli mo yung daga, kailangan mo ng pain. So para mahuli natin yung fruit fly, ang pinakapain po natin, yung mismong bunga ng ampalaya. I'm sure ka-farmer, pwede nating subukan ito sa iba pa nating mga iba pa nating mga gulay na tinitira ng, ng fruit fly. Halimbawa sa pipino, pwede nating gawin yon. Okay? So, pagka-try ko noon ka-farmer, gulat na gulat ako sapagkat maraming mga fruit fly kaagad yung, yung nagsipasukan doon. Pag sipasukan nila doon, ang problema ko na naman ay papaano ko sila mapapatay sa loob. Dapat mapapatay ko sila sa loob at hindi na sila makakalabas. So ang ginawa ko, dinagdagan ko ng tubig at upang kung sino yung malalaglag sa kanila, yun ang mamamatay. Pangalawa, uh, doon sa kanyang takip sa taas, dinagdagan ko ng, ng plastic cellophane, ng roll bag, upang yung gusto mag-escape, dadaan doon at pagdating doon sa, sa plastic bag, mahirapan na siyang bumalik sa baba kasi yung nasa isip niya, yung pinakadaanan palabas ay doon sa itaas. So yun, nag-work siya ka-farmer. Uh, ito farmer, ipapakita ko sa inyo paano natin ginawa yung fruit fly attractant. Ngayon ka-farmer, sisimulan na natin yung paggagawa natin ng uh, fruit fly attractant na ang gamit natin ay mismong bunga ng ampalaya. Una, dapat meron tayong hinog na bunga ng ampalaya. Ito. Yan, hinog. So ito yung nakita ko na dinadapuan nila na klase. Mas magandang piliin natin yung sa area mismo na makikita natin na dinadapuan nila. Pangalawa, kailangan nating gumawa ng ganitong trap. Yan. Kailangan natin ng tali. At syempre, kailangan natin ng mga takip. Okay? So, una natin gagawin ay kukunin natin ito yung, yung parte nito, yung parte ng ampalaya na ito na nasa loob. Kasi ito yung dinadapo ng mga fruit fly. Kukunin natin.
Ang susunod natin gagawin ay ipapasok na natin dito sa mga naihanda natin na bottles. Then, nailagay na natin sa bottles. Sunod natin gagawin ay tatakpan na natin. Ayan. Okay. Natakpan na natin. Tapos, kailangan nating talian. So, natalian na natin. Natalian na natin. Dadalhin na natin doon sa area. Sa paglalagay naman natin ka-farmer ng ating ginawang fruit fly attractant ay ilalagay po natin sa gitna ng garden. Okay, kung saan po doon yung may mga bunga sapagkat nandun na po yung mga fruit fly. Nandun na po sa, sa loob ng garden natin yung mga fruit fly. So ang gagawin po natin ay spread natin doon sa loob ng garden upang yung mga babaeng fruit fly po o kung may mga lalaking fruit fly ay papasok po doon. Hindi katulad po yung ginawa natin na fruit fly attractant na gamit yung methyl eugenol na nasa labas, nasa paikot po ng ating garden. Ito po ay nasa gitna po natin ilalagay upang yung mga babaeng fruit fly po na nandun, naninira ng mga bunga ng ampalaya sa gitna ng ating garden, yun po yung ating makukuha. At yung mga lalaking fruit fly po na nandun din na nakikipag-mate sa mga babaeng fruit fly ay magkasama po nating mahuhuli silang lahat.
May mga konting bagay na lang ka-farmer na gusto kong malaman dito sa ginawa nating fruit fly ay kung una ay kung gaano ba katagal na pwedeng gamitin yung fruit fly na to. Ibig sabihin gaano katagal yung kanyang bisa bago natin dapat palitan. At pangalawa ay ano pa yung mga ingredients na pwede nating idagdag doon sa ginawa nating attractant na para mas malayo yung kayang abutin ng, ng amoy nito at mas marami tayong maa-attract. So hanggang dyan lang ka-farmer yung video natin sa araw na to. Salamat sa inyong panonood at I hope na na-inspired ko kayo at I hope uh, nabigyan ko kayo ng pag-asa na mayroon pa tayong pwedeng gawin na walang gastos sa paggamit ng ating uh, paghuhuli ng mga fruit fly. So ka-farmer, kung nagustuhan mo yung video na pinalabas natin, uh, in-encourage kita na paki-like naman at paki-share mo sa iba nating mga farmer upang sila rin mismo ay makatipid kung paano maiiwasan yung fruit fly at paano mababawasan ng fruit fly sa kanilang mga gulayan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong lahat and happy farming! Ingat always mga ka-farmer!